Yung hiniram mo sana, sobrang ang laki ng inaawas dun sa makukuha mo. Tas yung interest, ang laki.
Meron silang mga parang processing fee na sobrang laki. Kung 7 days siya, mamamroblema pa ako kung saan ako kukuha ng pambayad within that 7 days.
Meron din times na sinangla ko rin yung ATM. Sa inutangan ko, meron din isa, yung motor na may sinangla ko para mapautang ako.
And syempre po, kasama na din po dun syempre yung pamamahiya.
Hello po.
Hi.
Hi. Good morning.
Para sa'yo, ano po ba ibig sabihin ng sapat?
Pag sinabing sapat, hindi pwedeng sumobra. Hindi rin siya kulang.
Sakto, hindi kulang.
Natutugunan yung daily needs mo, dapat may nasa-save ka din pera.
Yung tama lang.
Eksakto lang siya sa pang-araw-araw na pangangailangan mo.
Natapos yung araw, kulang talaga, hindi siya sapat.
Minimum wage earner po ako. Hindi po talaga sapat yung kinikita, lalo't isang breadwinner.
Nagkasakit yung third son ko and medyo malaki yung bill.
Binagyo po kasi yung bahay ng nanay ko sa probinsya.
May lola hospitalized.
So minsan kinakapos na pan-tuition fee. Aside from that, nung na-hospital ako, nagka-mild stroke ako.
Yung percentage niya medyo mataas and yung days na dapat mong bayaran is, example, 7 days lang.
Lumapit agad ako sa bank. Yung approval naman, medyo matagal lang talaga.
Mostly, nagko-collateral talaga ang gusto nila eh, with interest. Tulad ng sa ATM, siya ang nagwi-withdraw ng sahod ko. Eh yung sobra, naghihintay pa ako ng ilang araw para ma-send back sa akin.
Meron po ako na-experience na nagbaranggayan po sila <laughs> dahil po nagreklamo na po yung nagpapa 5-6.
Ang pinakamabilis na nalapitan ko is Home Credit. Pakita ko lang mukha ko eh, tsaka ID ko. Click, pasok.
One valid ID lang, ganun.
Kampante ka.
Komportable ako sa Home Credit kasi 8 years na ako sa kanya eh. Tsaka legit.
Pagtingin ko sa phone ko, that a message from the Home Credit that your loan is approved.
As fast as 1 minute processing time. Wait lang, meron ba nun?
Hindi pasok ang friends dito. Kailangan mo pang mag-please.
Pwede siya until 6, pero yung 60 months, I'm not quite sure eh.
Ako, na-try ko yan.
Yung mga inutangan kong friends, walang ganito.
Alam ko meron.
May ganyan din sa Home Credit.
One valid ID lang. Yes, na-encounter ko din po kay Home Credit.
Wala na silang ibang kailangan, kundi isang valid ID lang.
Ito ata yan, kuya. Ay, hindi din.
Si Home Credit naman kasi, pagdating naman sa terms, papipiliin ka naman niya eh, kung alin yung kaya mong bayaran lang.
Tapos meron pa silang yung pwede mo siyang bayaran ng hindi pa umaabot sa due mo. Tapos liliit yung interest.
Higit pa sa sapat kasi natugunan niya po yung mga pangangailangan ko.
Higit sa sapat. Bakit? Nakatulong para pag-aralin ko yung mga anak ko. May anak na akong dalawang pulis, isang call center. Nakatulong sa akin, sana makatulong din sa kanila.
Kaya yakap ko na yan ha.
Good.
Yes. Mag-home credit ka na kaya?
Alam mo na pag-iisip-isip ko na yan eh.
Higit pa?
Sapat.
Higit sa sapat.
Higit sa sapat. Sobra-sobra na.
Mag-credit lang. <laughs>